Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At danggit agad. Ayun, gitik. Danggit bahura ito. Dating ispat lang ito. Dito sa parting malapit. Langoy uli. Ops. Tikwi. Ayan, sapol. Parang punong din ito. Kaya lang, mas masarap ito sa punong at alatan. Pareho lang sila ng presyo. sixty hanggang seventy ang bilihan. Ito, kanuping. Ayan, sapol. Medyo madalang ang isda. Kailangan lang nito, tiyaga. Langoy uli. Ops, talagbago, dalawa. Sapul kang bato ka. Ay hamal na yan at hindi tinamaan. Ayan, sapul. Nasaan na yun? Buti at sumuot sa bato. At kung hindi pa habulin ako nito ng malayo. Ayan, sapul. Ay hamal na yan. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Pasmado na naman ang kamay ko. Gawa na naman ito ng bao. Hanap uli. Ito, tikwe. Ayan, sapol. Balatan at kupa pa ang walang napakita. Wala sigurong labas. May gabi kasing labas, may gabing wala. Ito, balatan. Ito yung balatan ng matang itik. one twenty ang pinakamalaki nito. Big na ito. Sigurado ng one twenty. Tinatanggalan ko nung parang sapot. Dikit ito sa guantes at silo, kaya kailangan tanggalin. Parang sapot ng gagamba. Hanap uli. Ito, alimasag. Kamilo kung tawagin dito. May kinakain. Tayom or swaki itong daladala ng kamilo. Kahit matinik baliwala. Matigas ang sipit nito kaya kahit shell kayang durugin. Saan daw ito dadalahin? Baka sa pamilya niya. Bayaan ko na at baka maistorbo. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Ganito mga gandang patama. Hindi nakakapalag.
Langoy uli. Oy, may kulambutan. Yari ka. Ayun, gitik. Madalawang kilohin na ito sa estimate ko. Thank you Lord at meron ng pandurtugtong. Ito, punong. Tumalikod pa. Suplado. Ayan, sapul. Oops, manok. Nasimula na naman ang hamal na manok. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, hindi ka na makatanggal dyan. Gitik ang tama mo. Andun pa. Nakakagulat ang manok na ito. Hanap uli. Danggit. Danggit bahura. Ayan, sapul. Nasaan na kaya ang mga grupo nito? Magandang matagpuan yung grupo para sunod-sunod lang ang pana, madaling makarami. Langoy uli. Ito may surahan. Yung isang klaseng surahan nito. Ayan, sapol. Pwede na itong maihaw ng inakay ko. Ito yung surahan na mataba. Wala nitong payat. Kaya lang, hindi ito binibili. Ito, danggit. Ayan, sapol. Pa isa-isa lang ang danggit. Andun sa unahan, meron pa. May nagsisid na dito kagabi. Madalang na ang isda. Hindi natigil. Huminto ka na. Ito, nakabangga. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Ando na. Lalong lumayo. Manipis yung pagkatama. Ayun, nasentro din. Ay, hamal na yan. Pinahabol mo ako ng malayo. Masarap itong ginagataan. Ito may solid at labahita. Ayun, sapul. Solid na pula, nakatanggal pa. Malambot ang solid. Ang alam ko sa solid, matigas.
Butat hindi lumayo. Ayan, sapol. Ito lang ang alam kong solid na malambot. Nawala na yung labahita. Maalis na yun sa pwesto niya. Talagbago. Ayan, sapol. Balikan ko yung napanaan ng solid. Baka naandun pa yung labahita. Ganito pag madalang ang isda, ang talagbago, walang kaasawa. Ito, may solid pa. Yari ka. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi na naman tinamaan. Ayun, tinamaan din. Hindi na nga gaanong magalaw, hindi pa tinamaan. Ando, nakapunit pa. Ayan, nadoble ka tuloy ng tama. Ano nangyayari sa kamay ko at pasmado na naman? Andito na yung labahita kanina. Alis man dyan, paro-paro ka! Ayan, sapul. Ay, hamal na paro-parong isda ito. Paro-parong isda, masarap. Masarap kahit anong luto. Kaya lang, bihira kaming kumuha. Ito, may lumalangoy na talagbago. Ayan, sapul. Wala rin kasama. O baka papunta pa lang sa kasama niya. Hanapin natin yung kasama. Ito, andito na yung kasama. Ayan, sapul. Malayo ang pagitan nila. Nagkatampuhan siguro ito. Karamihan ng taligbago, magkakasama, magkadikit. Alatan. Yun lang. Tumago. Sumuot na. Wala, hindi na lumabas. Andun, sa kabila. Ayun, gitik. Patago-tago ka pa. Ayan, gitik ka tuloy. Pagod na ako ng langoy, lakad naman. Kulambutan. Ayun, gitik. Good size na ito. Kailan mag-good size magmaliit? Isa lang ang presyo. Nagtaas naman ng kaunti, one twenty na ngayon. Hindi na ginawang one fifty. Para tatlong kilong bigas agad. Andiyan na naman yung hamal na manok. Nag-utay-utay na naman. Tikwe. Ayan, daples. Ay hamal na yan. Manipis ang pagkatama. Andiyan na sa malayo.
O, pagod ka rin, hihinto ka. Ito, huminto na. Ayan, sapul. Mga datihang isda lang ito. Walang bagong tabi. Kailangan ito tiyaga para bukas mayroong ilalaga. Ito, punong. Ayun, gitik. Meron pang suga, kulay pula. Kailang napana ako nito kapag napaulam ako. Ang suga, hindi dito binibili. Lakad uli. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kaasawa. Walang napakitang balata na three hundred ang isa. Kahit ko pa pa wala din. Di bali, tiyaga-tiyaga na lang sa isda. Kwartang linaw din ito. Oy, kupapa! Akala ko wala nang mapakita. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. Good size na ito. Ma two hundred grams sa estimate ko. Baka mahigit pa nga. nine hundred ang kilo. Sana meron pa. Solid. Ayan, sapul. May katabing pawikan. Nagulat yung pawikan. Sana yung dalawa kong kasama makakuha ng mga kupapa at balatan. Lakad uli. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Mag-isa lang din, wala yung kaasawa. Napana na siguro kagabi. Ito, mayroon pa. Pinapalabas ko. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Nadaan rin sa tiyaga ang mga isda. Ito guys, na tiyaga-tiyagaan man. Sabi raw, pag may tiyaga, merong ilalaga. Shout out kay J K Buriba. At shout out rin kay Edgar Boriso. At shout out rin kay Richel Rentora from Kuwait. Shout out kay John Gabriel Candido from Murcia Negros Occidental.
Shout out kay Efren Garay from Hinan Resort, Panglao, Bohol. At shout out rin sa Belien Family from Milagrosa, Calamba, Laguna. At shout out rin sa Bironio Family from Pasay City. At shout out rin kay Sinaida Di Borja. Shout out kay Gab at Allison Mandayag at sa Mandayag Family. At shout out rin sa Tumarong Abito Family from Bacolod at Bacoor. At shout out rin sa Dite Rala Family from San Roque, Bacon, Sorsogon. Ito guys yung kita sa isang dive namin kagabi. four thousand one hundred thirty-eight, seven forty yung puhunan. Bale, seven ninety-nine bawat isa. Mabuti na lang at nakakupa pa at balatan yung dalawa kong kasama. Salamat ulit kay Lord at meron na naman panibagong pang dordogtong.